Bye-bye.
Bye-bye.
Bye-bye, kuya.
Bye-bye, kuya.
Tarog eskwela ha, kuya. Sama din si RJ. Sa akin tapos na siyang humalik. Kahapon yung biyanan kong babae naghatid doon ngayon, yung biyanan ko lalaki. Sa akin, maya-maya ko na yan prepare. Ayan, tignan niyo guys. Habang naghugas si auntie ng mustasa niya kanina, ito yung binigay sa akin. Mas madami itong binigay niya. Yan o. Kasi kinuha na niya na lahat yung mga mustasa niya dahil matanda na ba, medyo nagkaganito-ganito na siya ba. Kaya sayang, masisira. Kaya kinuha niya ito, binigay niya sa akin. Pinilian niya yung mga nakuha niyang mustasa, binigay niya sa akin yung ganito. Although, kaninang umaga, nagbigay din naman siya yung habang naghugas ako ng plato. So, ito rin naman yung bigay ni auntie sa akin kaninang tanghali. Tanghali pala yun, hindi pala umaga. Ayan, napakarami. Oh, ito, napakasarap talaga to. Tapos ito, mas malaki. Pinili talaga ni auntie yung malalaki, binigay niya sa akin. Masarap to guys, na anuhin mo lang siya, sabawan mo lang siya, lagyan mo ng itlog na kahit isang piraso, okay na yun na sabaw. Tapos pahigop sa mga bata, okay na to. Sarap na ito. Ang dami na ha. May magisa-gisa na tayo. Gisahin ko lang to bukas. Ito yung lulutuin ko bukas para ano nila Ayman, baon nila Ayman. Gisahin lang. Diniligan na ng ano, ng tubig yung ano namin. Onion. Yan yung tinakpan dyan is ano yan? Dhaniya.
पैसा होइन, उधारो त लेख्नु पर्छ, मासिक त मात्र लेख्न पठाएछ है। आज कति? 8 गते।
टोयलेट माथि हो, टोयलेट तल्लो छ, यताको लास्ट मन्दिरमा यता।
के गर्ने साग आन्टी? सुकाउने?
उसाउने, सुकाउने। धेरै भइगयो।
Mabasa ka diha mujo. ती भित्र टिप्नु भयो? धेरै छ नि।
धेरै छ, कसले खान्छ र?
कहाँ?
उता त टुकुर लगाएर गर, उतातिर।
भोलि उसन पर्छ मैले त्यसको दुई साल त उसन छ।
अलिअलि उसन्ने कि यो पनि।
कसले खान्छ कि फेरि जेठ मासु खान्छ राम्रो हुन्छ।
अँ।
हामीले मिसाएर टिपेर थोरै खुब खाइयो।
मिसायो, चम्टो चम्टो हाल्यो।
Ano yan? Ano daw ni auntie ilalaga tapos ibibilad gaya ng ginawa namin. Pato, dalawa na lang yung natira.
मैले पनि लग्दै थिएँ, दिदीले पनि लगिदिनु होला यो अगाडि।
Ayan.
कति साह्रो
Yung ginawa daw nila niyan is ano daw, tampat, ano ang tawag dito eh?
मैले पनि उति बारेको
कसलाई?
Bathroom.
दिदीले पनि लगिदिनु भएको होइन।
ए अँ लगिदिन्छु ल।
Akala ko kitchen yung ginagawa nila, hindi pala. Yung kitchen sa loob na side na dyan yan. Ang ginagawa nila ngayon is, ano yan, tawag dito. Liguanan lagi daw. Ingon man nila ante. Ni si ante na ingon.
त्यही बिदाई गर्दा
Baliktad kay sila maghimo direk balay guys, no.
अँ धागे यो कति दिन अस्ति काटेको हड्डी मात्रै
Tapos yung ano naman nila, yung kitchen nila sa taas. Yung bathroom sa taas. Yung CR nila sa baba. Binigyan din ako ni auntie. Kaninang umaga binigyan niya na ako. Tapos ngayon naman binigyan niya rin ako.
त्यत्र पानी आफ्नो आफ्नो घरमा केही रोक्दैनन्, किनेर पुग्छ, कहिले पैसा हुन्छ कहिले हुन्न, कहिले त्यति खाइजान्छ,
Tignan niyo. Ang ganda talaga ng ano nila.
कहिले केही टिपेर खानु पनि भन्ने आफ्नो बारीमा।
कहिले टिपेर खानु डेली साग माग्न आउँदैन।
Nakikita niyo yung bundok-bundok na yan guys. Alam niyo pag nakikita niyo yan sa personal, yung kahit ganito, dito, andito lang ako tapos yan tinitignan ko. Sobrang ganda niya talaga.
अब साग छैन भने।
Parang bukid na bukid talaga.
अचार खानुहुन्छ, गुला लिदिउँला।
Ayun, saan nagdidilig ng gulay niya. Binan ko. Yung diniligan niya naman ngayon is hindi yan sa kanila kina Jano yan. Pero diniligan niya na lang din. Sinali niya na lang din. Itong garlic na tinanim talaga nila, ito yung malalaki na garlic, hindi yung maliliit. Kasi pag maliliit, maliliit din yung mga dahon-dahon niya. Yung, alam niyo yung sisibol ng dahon niya, maliit din yun. Hindi ganito kataas, kahaba. Pero dahil mahaba siya masyado, ka-feeling ko ito yung malalaki na garlic. Ayan. Diyan nagtanim na daw pala sila ng mais. Kahapon sila yung nagtanim yung binan ko. Tapos doon naman is okra. Pag nagtatanim mo talaga dito ng garlic or onion guys, kailangan mo talaga mungkalin yung lupa niya, yung bawa niya kasi para mas lalong lumaki yung ano niya, yung bunga niya. Tapos dito, tignan niyo to. Dito ko nilalagay ito. Ayan o. Hindi ko yan tinatapon kasi ito nakita ko lang to dati nung nasa Pilipinas pa ako. Nakita ko lang sa YouTube.
May isang vlogger na yung ginawa niyang pinang-abono ng gulay-gulay niya is mga lamas ng ano ba tawag dito eh. Mga panit sa lamas, panit sa gulay. Basta magsagol ako, sagol naman na ako, may itlog, kuan sa itlog, ginasagol na nako tanan. Ayan. Ha? Mamaya po ulit, guys. Guys. Aalis na yung biyenan kong lalaki. Punta na siya sa India. Magwo-work siya doon sa India. May iba naman siyang kasama. Ayan, guys. Umalis na yung biyenan kong lalaki. Nauna na siya doon, ayun. Tapos si RG, biyenan kong babae. Pupunta na yung biyenan kong lalaki sa India. Subukan niya daw mag-work. Kasi andun yung kapatid niya nag-work. Tinawag, marami siyang tinawag, maraming tinawag doon na para magtrabaho kasi maganda daw yung trabaho doon. Sa pagkakaalam ko, yung trabaho doon is construction. Hinambilin sa akin yung biyenan ko. Kung babae. Bago umalis yung biyenan ko lalaki, sinabihan niya ako na alagaan ko yung mabuti yung biyenan kong babae. Tingnan ko kasi yung biyenan kong babae is may asthma. So magtulungan daw kami sa bukid. At mayong marami siyang sinabi sa akin na ano na parang tawag dito eh, mag-ayo-ayo mig kuan pamuyo diri at sana hindi sila bumalik yung sa dati na stress talaga, totoo talaga yung stress talaga yung binigay nila sa akin dati. Naalala niyo yung pagbuntis ko kay RJ, nung nagbubuntis pa lang ako ni RJ, sobrang payat ko. Pero nung nanganak naman ako kay RJ, tumaba din naman ako ulit. Nadagdagan pa yung nagpa-dipo, nagpa-ano pa ako, nagpa implant ba yun? 3 months yun eh. Implant, oo. Tapos doon, nadagdagan yung taba ko. <laughs> Ang daming, daming, ang daming pinagdadaanan ng buhay, ano. So, thankful ako kasi may pinagbago sila. Tsaka syempre, nagpapasalamat talaga ako sa aking sponsor sa pagpauwi ng Pilipinas. Oh, thank you, thank you, thank you, thank you so much, sis. Alam mo yun kung gaano ako nagpapasalamat sa iyo. Hindi lang sa pagpapauwi namin, marami siyang natulong sa akin. Halos siya lahat yung umano sa akin na tulong. Grabe. Wala akong masabi kundi thank you talaga. Oh. Yan. Magugulat yan sila Arin at Ayman mamaya pag uwi nila. Hahanapin talaga yan nila yung biyanan kong lalaki. Kasi silang dalawa pag kunwari, yung biyanan kong babae, nung Maggie is pumunta, umuwi siya sa biyanan ko, sa, ano, sa mga magulang niya, naghahanap talaga si Arin at si Ayman. Si RJ naghanap din. Kahit hindi naman alam ni RJ yung magsalita ng Nepali, naghahanap talaga siya sa mga biyanan ko. So, yun yung gusto ko na, yung alam niyo yung tahimik lang, no, walang gulo, yung ganun. Na dapat close lang talaga kami. Pinagdasal ko talaga na sana tuloy-tuloy na to, guys. So, good luck sa aking father-in-law sa pagpunta niya sa India. Sumama talaga si RJ doon, oh. Ayan. Hawak ng biyanan kong lalaki. Naglalaba ako ng uniform ni Ayman. Yung puti. Kasi ngayon is pula yung ginagamit nila. So, yung puti yung nilaban ko dalawa. So, yun guys. Mamaya, baka mamaya or mamayang hapon naman gagawin yung mustard na hinarvest namin nun sa harap ng bahay. Mano-mano namin siyang gagawin. Palu-paluin, ilagay sa bedsheet, balutin sa bedsheet, then palu-paluin hanggang sa maghiwalay yung buto niya. At yung buto ng mustard yung kailangan natin. Ayan. So, ayan na guys. Ito yung pechay. Kaunti lang yung niluto ko. Isang pirasong kamatis at half na onion. Gisa lang yan siya guys. Hindi ko din nilagyan ko ng turmeric pero konti lang. Tapos ito itlog. Pinirito kong itlog. Inanuhan ko siya ng harina para siyang kwek-kwek baga.
बगर बुढा तिन गुणा त
Ayan. Ito na yung ulam ng mga bata.
मेरो कपाल सबै खाइदियो।
Baon nila sa school. Hindi ko pa nalinisan yan. Pagkatapos ko magluto kasi dami ko talagang ginagawa. Ayan na. Mamaya po ulit. Bye, kuya. Tarog eskwela ha.
And this is Eman. Siya lang mag-isa. Ayaw niya na magpahatid. Yung daanan ng kalsada din hindi mo makikita dahil tignan niyo ba naman yung fog. Akala ko patapos na yung winter. Pagising ko kanina umaga, agoy. Diyos ko, ang kapal ng fog. RG! Yes, RG.
Superman!
Superman ka karon.
Wala pa
Mamaya pa ulit, guys.
Ang tubig no kaning flowers diri.
Da?
Wala mo gibutang ka ng tubig.
Ang flowers? Gibutangan naman ako na gabi eh.
Ano man?
Pwede na dito kaon ko. Sige na, sige na, pagkaon na nito. Mag-ikaw na po niya mag-school. So, dito na lang muna, guys. Maraming maraming salamat. Yung mamaya po ulit. Baka makaano tayo ng video ulit mamaya. So, mag-upload tayo ulit mamaya. Thank you so much po sa walang sawang suporta nyo, guys. Thank you, thank you po talaga. Lalo na po sa mga hindi po nag skip. Thank you so much po. Bye-bye, everyone. God bless us all. Thank you so much. Bye-bye.